Nimbyx.
Nimbyx.
Kung aware ang mga netizen, so ang first topic, Nimbyx, isa siyang venture capitalist, mga kapitalista talaga, no, kahit kailan.
Mm.
Ang C E O nila, si Jeffrey Santos.
Yan o, yeah, pami- yeah, medyo hawig siya dyan eh.
<laughs> Ah, Jeffrey Santos. Uh, para sa context ng karamihan, meron silang pinakawalang isang reel na about sa work from home. So, ayun, may topic din kami ni King about sa work from home.
Hmm. Oo, i-check nyo.
Oo.
I-tag mo yung link.
Itag ko yung link.
Ah. Tag mo yung link.
<laughs> Ikaw na.
I-link mo yung... Hindi, hindi ko ma... Hindi ko... Ang <laughs> dami, hindi ko...
Ayun.
Hindi ko makita ano yun.
Tapos, panoorin natin.
What do you think about work from home in forward?
Encourages laziness and complacency.
Akala ko nung una. Kasi naka... Meron akong sinearch na ano, image.
Hmm.
Ay, kumbaga, sinearch ko lang sa Google.
Boring and I'm alone.
Oh, si Long Mei nga ako nandito din.
Baliw.
Been there, done that.
Tapos naka, ano, naka-blur yung, yung
Si Judy Ann.
I don't like it.
picture nung ano, picture nung,
Makes you dumber every day.
Ayan, si Jeffrey Santos.
Siyempre, yan nga, hawig siya dyan eh.
Oo.
hindi ko maintindihan bakit niya nasabi yun.
Kasi ang ano rin daw, uh, yung reviews ng mga former employees nila, toxic daw ang environment ng Nimbyx. Pinipilit daw silang pumasok. Saka, nung bagyo, in- instead na pagtrabahuin na lang sa bahay, pumasok daw sila sa work, tapos sa operan pa na doon na lang matulog sa office, ganun.
Hmm.
Basta magtrabaho ka, musta naman yun, di ba?
Ito yung recent na bagyo?
Mm, yung Karina. So, ayun. Then, grabe yung backlash ng mga tao.
Feeling ko okay lang. Oh, tingin, ano, sa inyo, hindi ba? Feeling ko okay lang naman.
Hindi siya okay kasi parang ano, kahit ako ah, hindi ako pabor sa work from home.
Hindi, not unless kasi kung,
Pero hindi okay sa akin kasi nga, dinidemonize nila ang work from home.
not unless nga kung affected ka talaga ng bagyo.
Hindi, hindi lang sa bagyo. As in, yun pala ang work environment talaga nila.
Ah, mismo sa yung kumpanya.
Mm-mm. So, pati yung O T nila, thank you daw.
Ay, may nakita nga ako kanina eh. Ano yun? From LinkedIn ata yun.
Tapos, oh, sige, basahan, basahin natin. Isang comment kay Manny Ferrer. Whole video is emoji ng trash. Crazy to think that this is approved and posted on their social media account. Kay Manny Ferrer.
Hmm. Money, M N Y dito.
Yan ba yung money Ferrer nyo? Eh?
Oo.
<laughs>
<laughs> Ngayon. So, corny nyo ba?
Palibasa, work from home yun. <laughs>
Shoutout sa'yo, Am. Ayun, oh, grabe. Toxic din yung ano, response sa kanila.
Pili ka pa ng ibang, ano, ibang comment.
Ayan, yung may Glassdoor review nga. Ito ang Glassdoor, para siyang Trustpilot pero ng kumpanya.
two point eight mo, tangina baba.
two point eight ang, ano yan?
Toxic management.
Grabe, toxic talaga si Jeffrey, no?
Walain mo yun.
May pros, may pros na nakalagay doon. Some teammates are supportive. Yan, taas mo konti.
Asan?
Taas mo pa. Hindi, hindi, hindi. Baba pala cons. Yan, pros, cons.
Yun mo, yun o.
Some teammates. Kasi nando, given naman na ano eh, kapag may kasundo kang katrabaho, pros na agad sa'yo yun.
Ayun, no, cons. Or tripping.
Gaslighting.
Gaslighting. Puta, ano. Parang relasyon pala yung pinasok mo dyan, no?
<laughs>
Hindi kumpanya, hindi pala trabaho.
Grabe, no?
Ayan, ayan.
Blind arrogance matched by incompetence.
Ano bang, ano, ano bang, ano nila? Ang industry nila?
Para silang outsourcing nung ano, mga design, ganun.
B P O? Ah, B P O nga.
Hmm.
May pa-pizza ba dyan?
Hmm?
May pa-pizza?
Meron.
Ay, nandun mo yung comment sa baba, oh. Makes you dumber when you apply here.
Ano na?
<laughs> Ayan.
Ano topic? Topic.
Ang ating advocate ng work from home,
Yan.
Na work from home na ba?
Grabe, sana all.
Mister Neil. Yeah?
Ano dito parang dumami yung gamit.
Ano ba kayo? May, may available na position sa inyo para makapag-work from home?
Missionary lang daw. <laughs>
Ano topic? Yun na yun?
Ah.
Work from home?
Oo. Tas may papizza nga raw sila.
O Jericho, ano masasabi mo?
Nimbyx Pizza. <laughs> Go.
Oo, meron nga. Kasi apparently, meron daw, ito, may mechanics yung pizza day nila na persahang ilalike yung page.
Ah, parang feeling ko hindi lang ano yan, hindi lang sa kumpanya yan eh.
Tapos sobrang liit ng pizza slice yata.
Pangkalahatan ata yan. First slice.
Yung isang slice, hatiin mo pa sa gitna.
Eh, ano yun?
Mm.
Kawawa naman yung work from home, hindi ma...
Ano, kapiraso lang. Ayan, nipis oh.
Well, minsan naman kasi mga ganyan, pakulo lang naman yung mga ganyan eh.
Gusto ko yun.
Pero yung kakain ko na lang, may mechanics pa.
Papapansin lang yun.
Tapos yun, edi backlash. So, ano, parang tinake down yung main podcast video ng Nimbyx. Tinake down nila. Tapos, nanahimik sila. Then, nagkaroon ng response video. Pero wala pa din eh. Tapos ito kahapon, si Jeffrey Santos na naman.
Mukha siya happy oh.
Everyone's asking me if I uh,
Uy, hiring sila ah.
Ano naman
Baka ano.
fired Hannah.
nagpapatok?
Baka naghanap kayo ng ibang
Ayan oh.
And, uh, you know, the answer is no.
opportunity. Hiring sila.
<laughs>
Bala kayo, kayo din.
From scratch na ulit.
I actually gave Hannah and the
Hmm.
Wala lang kasing tao.
marketing team a bonus.
Pioneer ka ulit.
And so now the question
Grabe, ang kalat pala niya.
Pero walang tao yung opisina nila, no?
is, why are we advertising for uh, head of marketing
Ano, tinago lang yan
Ah,
as well as other mar-
para, kasi nga daw,
masabi lang na
digital marketing roles?
nag-post nga yung Nimbyx nung looking sila ng marketing head sa LinkedIn.
Well, it's because we're disruptors. We've just given you an example of what we can do to go from zero to national recognition in seven days.
Then, ang speculation nga, sinibak yung Hana, which is yun yung marketing head.
And if this is the type of stuff you
tapos hinahanap nila
Pero
want to do,
siya.
kiniklaim niya dito na may bonus daw ang marketing.
we're hiring. So if you think you want to be a disruptor and you have the grit and determination
Kasi nga daw, ang laki ng engagement na ina. Pero negative.
Kanina nga yung sinabi niya parang ano, in just seven days.
to prove that you can do it, I'd like you to come join us because we're looking to
Parang
Disruptors daw sila eh.
hire the best and the brightest and give them the tools and the support so they can be successful.
Ang ano naman kasi dun 'pag 'di ba, 'pag kung magwo-work from home ka, product yun lang naman yung ano dun, eh, pero work from
Everyone's asking me if
Tapos yan, meron pa yung sunod-sunod yun.
Namamalengke ka. Wala siyang magawa.
Parang ano eh, nasa coping, may ano na siya eh, coping stage.
for Hannah. Hannah? Where's Hannah?
Oh.
Where's Hannah?
Parang sinasakyan niya na lang kasi wala na siyang magawa eh.
Where's Hannah?
Walang tao.
Tinago niya yan, feeling ko.
Let's check the ensaymada room. No, no Hannah here. Leche flan room.
Anong masasabi mo, sir? Ano?
No Hannah here.
Kyle.
Ikaw lang nakakarinig.
Oh, oh my gosh.
<laughs> Masasabi mo.
Na ako nga, hindi siya audio yung sa akin.
Buko Pandan room.
Pero may audio, no?
No Hannah.
Oh, may audio. May, daw may echo.
Where's Hannah? Where'd everyone go?
Echo siya.
Did they all quit?
Maganda ba yung rehistro sa ano nun?
Wala eh.
Ano masasabi mo, Jeremy?
Oh no, the internet was right.
Hindi, ako pabor ako talaga.
Everyone quit.
Pabor naman talaga.
Full work from home, hybrid.
Hybrid. Hindi ko kaya po pure work from home.
Parang nakakatamad ko lalo.
Hindi naman na, nakaka, nakaka ano.
Makes you dumber every day. So, konting dumb na lang.
Oo, less dumb lang.
Oo.
Hindi, either way naman, kung sabihin mong on-site ka everyday, syempre, nakakapagod. Parang ganun din yun pag nag-work from ka everyday eh.
Kung onsite, uy, ang onsite nakakabobo dun ah. Onsite, araw-araw.
<chuckles> Saan kami lulugar diyan?
<laughs> Pero ano nga, depende sa kontratang sinainan
<laughs> Saan kami lulugar?
Oo, hindi.
mo, saka industry pinasukan mo.
Hindi, hindi, hindi naman yun ang usapan na yung usapan, ano ba yung opinion ko dito eh.
Hmm. Ah, dyan sa Nimbyx.
Ah,
Malayo yun eh.
Kung,
hindi naman natin usapan, sir,
Personal yun eh.
hindi.
yung sa atin eh. Yan yung sir eh.
O sige, pumasok ka sa Nimbyx.
Oo.
Oh, let's be fair and square. Pumasok ka sa Nimbyx, hindi naman sila nag-offer ng work from home. So, pumirma ka.
Oo.
Tapos biglang nagkukudado ng work from home. Na,
Hindi, ang kinagagalit naman kasi ng mga tao.
like, ayun na, I mean, nagigets ko na. Nagigets ko.
Oo.
Pero kung kunwari nga pumasok ka sa Nimbyx na alam mo nga walang work from home doon.
Oo.
Pro work from home ka, tapos may issue nga ng ganito, sasakyan mo ba na bigla kayo mag-welcome ng work from home?
Hindi ko, depende kasi.
O, diba?
Hindi, una sa lahat, di mo naman din alam yung environment eh.
Hindi siyempre
Eh, toxic na nga yung environment eh. So, talagang gugustuhin mo ng work from home.
Hindi. Hindi, ako kaya, best example, nung pinapasok nga sila ng bagyo, supposedly, pwede naman na, sige, work from home muna hanggang okay na lahat ulit.
Hmm. Hmm. Hmm.
Pwede naman yun eh.
Eh, hindi nangyari.
Hindi nangyari.
Ang ginawa nila, punta ka dito sa office, libre ka namin food.
Oo.
Hotel pa nga daw yung iba in-offeran eh, para lang pumasok eh.
Kahit na. Kahit na.
Sa B P O kasi ano yun, eh, parang ano nila yun.
Ah, sila rin ba yun?
Hmm.
Yung ano,
Nimbyx din yun? Yung kumpanya na yun?
Yung ano,
yung nag, ano?
Yung bumagyo?
yung bumagyo tapos, ah, uh, de, message lang naman yun.
Ah, message lang, parang meme lang.
Yung parang screenshot, tapos pinapasok nga sila kasi nga, kailangan pa rin ng, oo.
Ah, Nimbyx nag-post.
Ah, hindi, Nimbyx employee nag-post.
Ano yun, as a joke or totoo?
Totoo.
Ito, totoo yun.
Hmm.
Ano, nakipost lang siya sa kaibigan niya, pero Nimbyx employee yung nag-provide ng screenshot. Ganun.
Da, Gago eh.
Ah.
Ang extreme naman kasi nung mga pinagsasabi nila dun sa video.
Mm.
Oo.
Para namang masyado mo namang minaliit yung work from home.
Oo.
Parang hindi nga lang maliit eh, parang inapakan mo eh.
Dinid- dinidemonize nga nila.
Oo. Tsaka la, kaya siya napuruhan, hindi dahil sa C E O, hindi, bukod sa C E O na siya, yung statement rin niya na it makes you dumber.
Kasi ito, pwede kang maging against ng work from home, pero objectively. Ito kasi, dahil ikaw, sabihin mong nasa top management ka ng kumpanya, hindi naman siya yung may-ari ng kumpanya, C E O lang siya.
Mm.
Employee rin yan.
Mm.
C E O ka, tapos gusto mong parang, ah, ano kami, parang workplace kami ng mga magaling. Yun yung pinoportray ng Nimbyx eh, na we are world class, ganyan, ganyan. Tapos, bigla,
Siya yung mga tipong ano eh, pa- alam mo yung parang nagko, kunwari may ah, parang significant na topic. Tapos yung mga nagko-comment lang ng basta-basta. Yung parang ganun siya eh.
mm.
Keyboard warrior.
Mm.
Bigla siya nagsabi ng ano, makes you dumber and dumber. Parang hindi niya inisip eh.
Oo.
Sinabi lang
Pero yun, alam mong manggagaling sa, alam mo kung saan siya nanggagaling doon kasi nga, ang importante sa kanya, may pumapasok. Top management, wala naman silang pakialam sa ano eh.
like negative eh.
Wala silang pakialam sa low-level employee na ano ba nangyari sa kanila. Ang importante, pumasok kayo, numbers, ganito, numbers, ganyan.
Negative numbers.
Sa ano kasi sa B P O, sa sales kasi
Oo. Ne- numbers pa rin naman yun eh.
<laughs> Negative nga lang.
ano yung number one yung mga ganun.
Mm.
Negative nga lang.
Sa ano, kung yun nga, sa B P O din, di ba ang ano, ang client nila taga ibang bansa, eh ang bagyo, localized yun.
Mm. Mm.
Sa Pilipinas lang. Pakialam ng mga taga nasa Australia, nasa U S, doon sa bagyo natin.
Oo.
Na yun yung ano, yun yung advantage at disadvantage ng pag-outsource ng trabaho. Dahil nag-outsource ka ng trabaho, client ka eh. So wala kang pakialam doon sa ano ba nangyari sa kumpanyang ano, nagbibigay sa'yo ng supplies or nagbibigay sa'yo ng service, ganun. Basta importante, ma-fulfill nila kung ano yung agreement.
Tama, tama naman.
So parang yun yung ina-embody niya rin. Wala akong pakialam sa inyo as long as ma-satisfy ko yung client natin.
Eh wala. Hindi ka aasenso niyan.
Ganun ang ano. Ganun na outsourcing. Kaya mas pabor ang kumpanya na mag-outsource minsan kasi nga, kaysa internal na empleyado, intindihin nila yun. Employee welfare, H R, ganun.
Eh, di din sila mag-kumuha ng B P O sa India.
Saan? Sa
Gagi, laging
Sa inyo.
India? Ba't sa
Oh,
bumababa rin natin.
India?
daming B P O dun.
Oo, yun nga.
Bakit sa India pa?
Daming B P O.
Oh?
Hello.
Uy, uy, uy.
<laughs>
Sorry,
Gago ka.
Oo na.
sorry, sorry, sorry.
Cancel na naman.
Manadali talaga tayo nito. Ang dami ano dito.
Pero yun, ano, hindi ko sinasabing tama siya, pero parang nilulugar ko yung sarili ko kung paano mag-isip yung mga gantong klaseng tao.
Ano yun?
Yan, sila Jeffrey Santos.
Mm-mm. Mga trabaho lang eh, walang personalan.
Oo, na yun nga lang, syempre, babalansin mo rin gaano nga ka-asshole talaga or gaano nga ka, ano, compassionate.
Makes you
Hmm.
Parang hindi niya
dumber, no?
Minin eh.
pinag-isipan eh, no?
Na yun nga, pwede kang kumontra pero you have to choose your words. Pwede mong ano,
Kaya nga ang question ko, paano niya nasabing ganun? I mean, paano niya nasabing nagiging bobo yung mga naka-work from home?
Baka siya lang naka-experience ng gano'n.
Mm. Eh, nabobo siya.
Baka na, baka nag-try siya, no?
Oo, oh, nabobo siya. Kaya, kaya siya, siya lang
Nabobo siya.
<laughs> Tapos, tangina, nababobo na ako dito.
nagsabi ng gano'n eh.
Puta.
Kaya ginawa niyang content. Kaya,
<laughs> Nabobo siya.